Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Ipinagdiwang ng Caritas Manila ang kanilang seventieth anniversary dito sa University of Santo Tomas Quadricentennial Pavilion. Ngayon taon ay ginunita ito sa temang Pitong Dekada ng Paglalakbay Kasama si Kristo para sa Mahihirap, kung saan dumalo ang tatlong libong mga kawani ng mga parokya, mga volunteers at suffragans na mula sa iba't ibang parochial social services and development ministry. Sa anibersaryo ay kinilala ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang adbokasiya ng Caritas Manila na itaas ang kalidad o antas ng pamumuhay ng mga mahihirap dahil sa kanilang tulong ay higit na nakikita ng lipunan ang pinakamahihirap at pinakanangangailangang sektor na nagbubunga naman ng higit na pakikiisa mula sa iba't ibang sektor ng lipunan upang mapabuti ang pamumuhay ng mga mahihirap.
Binabati ko kayong lahat sa anibersaryo ng Caritas Manila. Ang bilang na pitumpu ay may magandang pakahulugan sa Biblia. Pitumpung taon na naipatapon sa Babylonia ang mga Israelita. At pagkatapos ng pitumpung taon, sila ay nakabalik sa kanilang sariling bayan. Marahil sa ating seventieth anniversary din ay panahon ng pagbabalik, panahon ng jubileo, panahon ng pagpapatawad sa utang, pagpapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan sa mga dukha at naapi.
Tiniyak naman ni Father Anton C T Pascual, Executive Director ng Caritas Manila, ang pagpapaigting sa kanilang mga adbokasiya upang maiahon sa kahirapan ng mas marami pang mamamayan, kung saan planong palakasin ang Youth Servant Leadership and Education Program dahil naniniwala si Father Pascual na ang edukasyon ang mabisang pangpuksa sa kahirapan. Panalangin pa ni Father Pascual ang patuloy na pagpapala ng Panginoon para sa mga volunteers, donors, partnered agencies at kawani ng Caritas Manila upang higit na maipagpatuloy ang mabubuting hangarin sa pagpapataas ng kalidad ng pamumuhay ng mga mahihirap.
Hindi lang uh, spiritual pero material. At ang pangunahing pangangailangan ay edukasyon ng mga bata, uh, kalusugan, no? Usually maraming may sakit sa mga mahirap. At syempre itong uh, kabuhayan, livelihood, no? Kaya meron tayong kooperatiba. At sa iba pang mga special uh, projects ng Caritas tungkol sa mga bilanggo, mga adik, no?
at mga handicap.
Ayon naman kay Cubao Bishop Honesto Ongtioco at Ambassador Jesus Tambunting O B E Board of Trustees ng Caritas Manila, sa paggunita ng seventieth anniversary ay nagsisilbi sila bilang daluyang ng habag at awa ng Panginoon para sa mga pinakanangangailangan sa lipunan. Ayon kay Bishop Ongtioco, ang pagiging aktibo ng Caritas Manila ay patunay sa pagkilos kung saan hinahanap, inaabot at nilulutas ang suliranin para sa mga mahihirap. Kasabay ito ng katiyakan ng obispo sa patuloy na pakikipagtulungan ng Diocese of Cubao sa Caritas Manila upang patuloy na maabot ang mga pinakamahihirap at mga pagkilos na hindi lamang tinutulungan ng isang beses at sa halip ay nagbibigay ng pagkakataon upang lumago o makatayo sa sariling mga paa ang mga benepisyaryo.
Pitong dekada, no? Pinapakita natin kung ano ang tunay na pagmamahal. Kasi ang word pagmamahal pwedeng verb, pwedeng noun. Pero pag sinabi mong uh, pagmamahal, ito ay action. That's what Caritas is. Love is action. Pinapakita sa pagmamalasakit sa mahirap, yung mga kapos, walang boses, walang karapatan. Yan ang tinutugunan ng Caritas. It means love. The love of God becomes concrete precisely in action. Kaya uh, mabuhay ang Caritas Manila on its seventieth foundation anniversary.
Ayon naman sa mensahe ni Ambassador Tambunting, ang mga katulad na institusyon ng Caritas Manila ay nagbibigay naman ng pagkakataon para sa mga mahihirap na makaahon mula sa kanilang kinalugmukang sitwasyon kung saan higit itong mapapatibay at nakakamit sa bisa ng pamumuno ni Father Anton Pascual na Executive Director ng Caritas Manila.
Uh, when I was, when Cardinal Tagle asked me to be in the board of trustees of Caritas Manila, that's about five years ago. I didn't know much about Caritas other than it's an organization of uh, the Catholic Church to serve the poor. But um, when I became a board member, then I became chairman of the audit committee. Then I began to really, truly appreciate the good work that Caritas is doing, and Father Anton and his team, they're doing an excellent job. And I am be, I'm happy to be here to celebrate this anniversary. Congratulations to Caritas and to Father Anton.
Para sa Veritas P H, ako inyong kapanalig, Jeremiah Figueroa, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.